Oh, parang makapera na. Parang pera na yan. Ito si Paloma. Oh. Masipag na babae. Oh, binuhat na ni Paloma ang iyang karton. Dali na sa junk shop. Pera na yan mamaya, Paloma. Ito si Paloma. Walang single mom yan si Paloma. Dapat matulungan. Yan lang ang hanap buhay niya. Yung mga kalakal. Kung sino man ang may mabuting puso, tulungan niyo si Paloma. No, Allah. Sige, Paloma. Eh, Paloma, oh.
Hindi pa na ano yan.
Ah, kung sino man gustong tumulong sa single mom natin na ito lang hanap buhay niya, pang kalkal ng mga basura, kung anong mga good, ina, tinatabi niya, iniipon niya, tapos yon. Ngayon, mag-deliver na siya sa junk shop para may pambiling bigas, kawawa naman.
Salamat po.
Ah, kung sino man ang gustong tumulong, ah, ipadaan mo na lang dito sa live ko. Eh, dito ito sa Taguig, sa Sagrada Familia Village, Bagong Bayan, Taguig. Wala bahay ito, dito lang sa ano to, minsan sa kariton lang. Dito, minsan dito siya natutulog sa ilalim eh. Di ba dito ka natutulog?
Opo. Diyan sa ilalim.
Oh, dito siya natutulog po minsan sa ilalim. Yan, doon sa ilalim. Kasi lang puno sa ano niya.
Yan. Napuno na ngayon kasi ang buong akala ko eh magandang kalagayan ko na doon.
Oo, kawawa kaya.
Eh, balik pa rin ako.
Oh, sana matulungan, matulungan sino mang nakaluwag-luwag sa buhay.
Ayos naman.
So, yun na, punta na siya sa junk shop, si Paloma. May junk shop kasi dito po.
Ayun ang junk shop po. Oh. Ando na siya oh. Oh, pakilo na niya po sa junk shop. Kung sino man gustong tulong, tumulong kay Paloma, ah, tulungan. Sana matulungan natin po. Ang magawa ko lang tulong, ito lang pag pupost dito sa video. Kalakal niya.
Opo.
Ito po yung pinagbintahan niya po, oh. Item one, four pesos. K B, eight thirty-six.
Nasaan pa ba?
Buti, thirteen.
Maliliit yan. Sa bata na ano.
Piraso, thirteen piso isa.
Yan.
Ah, uh, P D, ano yun, P D? Yung mga bote?
P E T.
Oo. one of, uh, one oh five? one twelve, oo.
Ito lang, ang dami mo.
Lata, two point five, ah, one point five.
Karton ko sira-sira pa hila-hila.
Ayan, seventy-two pesos lahat-lahat yun. Ilang balik mo? Apat?
Oo.
Apat na ano po. Grabe naman ang buhay nito. Kung sino mang gustong tumulong kay Paloma, andito lang si Paloma.